So ayan guys, welcome to my vlog, DAVESCut7 TV. Okay, flex natin yung mga bulaklak dito sa aking nanay. Ayan. So ayan oh, napakagandang bulaklak, no. Ang tawagin dito sa amin ay banda. Hindi siya orchid itong tawagin dito. Kasi iba yung orchid dito sa amin. So ayan guys. So ayan. At saka may isa pa dito guys, no. Ayan, no. Napakagandang kulay. So napakagandang kulay, no. So atras tayo para makita yung isang umpok ng tanim ng nanay ko, no. Ayan guys. Yan. So ganito lang pala pag ano, pagpatubo, pagpa ano ba. Lagay lang pala sa mga kuan, sa kahoy, no. Saka mayroon pa isa dito guys na hindi pa yung kanyang kuan, hindi pa bumubuka lahat. So ayan. At gusto niyo mag-ulam, ayan, may malunggay tayong libre dito guys. Marami pa siyang mga kuan, di ba? Ano bang tawag niyan? Na hindi pa bumubuka. So malapit na yung bumubuka. So thank you guys sa panonood. Na-flex lang natin ang mga magagandang bulaklak dito sa aking nanay. God bless everyone and bye. Thank you.